From this to this. Yes, finally mapapalitan na yung lagayan namin ng sapatos. So kagabi nga pinabuo ko na sa kanya tong shoe cabinet kahit ayaw niya pa. Sabi niya nga bukas na nga lang. Kaso ako tong mapilit. Grabe din kasi talaga yung pagka-excited ko. Alam niyo naman tayo mga nanay, isa talaga to sa mga nagpapakilig sa atin yung mga bagong gamit sa bahay. Matagal ko na rin kasi talagang pangarap yung ganitong shoe cabinet. Kaya naman nung dumating to eh hindi na nga ako mapakali. This from X and Home nga pala, same dun sa pinagbilhan ko nitong T V rack. Chinek nga muna ng asawa ko kung kumpleto nga ba yung mga parts at kung may sira ba. Di rin talaga ako nabibigo pag dito ako umu-order dahil wala nga damage bawat isa. So eto nga palang ganito na nilalagay sa gilid ng shoe cabinet is made of plastic at meron na nga rin tong kasamang mga screw pati na nga rin screwdriver. Dahil may manual na nga to kaya naman hindi na nahirapan magbuo yung asawa ko. Syempre make sure lang din na susundan nyo yung bawat step nitong manual para nga hindi rin kayo malito sa pagbuo. Grabe din talaga yung kilig ko ng mga oras na to dahil finally nga pang team puti at team kahoy na yung lagayan ko ng sapatos. Three layers na nga rin tong shoe cabinet na to kaya sobrang dami nyo talagang mailalagay at twenty-four to thirty pairs na rin yung kasya dito depende sa laki ng sapatos. Sulit na sulit talaga yung presyo nito para dito at mas mura pa nga to kaysa sa mall pero same quality lang din naman. Pero mas maire-recommend ko sa inyo kung o-order kayo ng Tiken para talagang tumagal at mas matibay. May dalawang variation kasi to, yung Tiken at saka yung standard. Ito kasi mas makapal siya. Tuwang-tuwa talaga ako habang binubuo to ng asawa ko dahil napaka-aesthetic talaga ng design nito tapos napaka-minimalist lang. Dito nga inuna lang din ng asawa ko buuhin yung pinakatatlong layer niya tapos sinunod niya naman tong pinaka-frame nitong shoe cabinet. Ang ganda lang din talaga ng ganitong klase ng shoe cabinet dahil hindi mo akalain na lagayin siya ng sapatos. Isa nga sa mga nagustuhan ko dito dahil hindi na maaalikabukan yung mga sapatos namin. At sa mga magtatanong nga, Mommy Roxanne, nasan yung link? Ilalagay ko na lang po sa may comment section. Kaya ano pang inaantay mo? I-add to cart to check out mo na yan. Sabay-sabay na tayo magpabudol. Char! Buti na nga lang din talaga at napakatiyaga nitong asawa ko sa pagbubuo kaya naman siya inaasahan ko pagdating sa mga ganitong bagay. And yes, finally, nasa pangatlong layer na siya. Grabe, nai-excite na nga akong lagyan to ng mga sapatos namin. Ito nga pinakaibabaw niya, pwede nyo pa yung paglagyan ng mga kung ano yung gusto nyong ipatong. Pwede rin kayo maglagay dyan ng pang-decorate o di kaya additional shoe na nasa box. O diba, sino ba namang mag-aakala na shoe cabinet nga to? O dito nga, pinupunasan ko na tong shoe cabinet dahil medyo maalikabok din siya para talagang bago ko mailagay dito yung sapatos eh malinis. At ito naman ang ating pa-before and after. Space saver na nga rin to kaya kita nyo, napaka-slim lang din talaga nitong shoe cabinet na to. Nagtulungan na nga namin mag-asawa itong shoe cabinet at puneso nga namin to dito sa may likod ng pinto. At dito nga isa-isa ko na rin nilagay yung mga sapatos namin isa-isa. First layer nga nilagay ko dun yung sapatos namin mag-asawa at eto naman pangalawang layer para kay Lasena at Gia.
Gandahan nga dito, bawat layer niya, sobrang dami mo talagang mailalagay dahil meron pa nga siyang partition sa pinakagitna. Yes, hindi na masakit sa mata tignan tong mga sapatos namin dahil nakatago na siya at hindi na maaalikabukan. Diba? Happy na naman ang Marcy Roxanne nyo at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!